Ayan nga, at naisipan na naman namin magkape. At ayun nga, natuwang-tuwa naman ako dyan sa mga koleksyon ng mga yan. Magkap ng kape na yan. At ito na nga, tsara. Ay, wala pala. At ayan nga, dahil mabilis yung ano, ayan, dumating na yung kape namin at saka yung chocolate with ice cream. Iced tea para sa baby ko. At ayan, anong tawag dyan? Hindi ko alam. Basta at saka caramel mocha. Siyempre, ang ganda ng model ko. Bago magkape, nakaugalian na natin na picture muna. Pagkatapos nga ng isang taong tsikahan, at ayan nga, uwi ng mga magala sa gabi. <laughs> Dahil yung isa dyan, uwi pa ng Daejeon yan. Malayo-layo pa. Ayan nga. At saka ang lamig ng araw na yan. <laughs> Yung mga aswang sa gabi. Uwian na. Bye. Hanggang dyan lang ang aming chika. Hanggang sa susunod. Kung nagustuhan nyo po yung aking vlog, pwede nyo pong i-follow ulit. Bye-bye.